Ngayong araw, ipapakita ko sa inyo ang isang horror drama fantasy film mula pa noong 2019, ang pamagat ay Down. Si Jennifer ay isa sa mga huling taong naiwan sa opisina tuwing Biyernes ng gabi. Papalipad na sana siya papuntang New York para sa isang mahabang weekend, para dalawin ang dati niyang kasintahan ngayong Valentine's Day. Kaya bago siya umalis, nag-email muna siya sa ex niya. Ayaw niyang malate sa flight niya kaya nagmadali siyang umalis, dala-dala ang isang bungkos ng candy. Habang palabas siya, si Guy naman ay naghahanda na ring umuwi galing trabaho. Nagkataon, sabay silang naghintay ng elevator. Sumakay si Jennifer sa 49th floor, tapos sumabay naman si Guy sa 42nd. Pagkapasok pa lang ni Guy, kwento agad siya at birong kausap si Jennifer. Sumasagot naman si Jennifer pero halatang wala siyang gana makipag-usap. Ipinakita ni Guy yung ukit sa dingding ng elevator, pero biglang tumigil ito sa paggalaw. Sinubukan niyang gamitin ang susi at pindutin ang alarm button, pero wala ring nangyari, kahit may kuryente pa rin sa loob ng elevator. Tinangka pa niyang buksan yung pinto pero bigo rin. Kumaway-kaway sila sa camera na gumagana naman, pero walang sumasagot o tumutulong. Mas malala pa, wala ring signal ang mga cellphone nila dahil nasa apat na palapag sa ilalim sila ng lupa. Nag-aalala na si Jennifer na baka hindi siya umabot sa flight niya. Iniisip kung nasaan na ang mga guard o security ng building. Lumipas ang 15 minuto, sigaw na sila at katok ng katok sa pinto, pero walang sumasagot. Naisip ni Guy na baka may escape hatch sa itaas kaya inalok niyang buhatin si Jennifer sa balikat niya. Umakyat si Jennifer, sinilip ang kisame ng elevator, pero nadali ang kamay niya kakakatok kaya binaba na siya ni Guy. Isang oras na ang lumipas, at na-realize ni Jennifer na wala na siyang habol sa flight. Kahit pilit magpatawa ni Guy para gumaan ang loob nila, napamura na lang si Jennifer sa inis. Doon pa lang sila nagpakilala sa isa't isa, at nagpatuloy ang biruan na sinimulan ni Guy mula pa kanina. Dahil wala nang laman ang thermos ni Jennifer, inalok siya ni Guy ng tubig mula sa bote niya. Pero nagbiro pa sila, na mas masarap sigurong buksan na lang yung dala niyang alak. Pareho nilang naalala na may bottle opener pala sila sa bag, kaya natawa na lang sila. Hindi pa rin nila binuksan yung wine, pero tinanggap na ni Jennifer yung tubig mula kay Guy. Bilang pampalubag loob dahil wala silang pagkain, binigyan ni Jennifer si Guy ng ilang candy. Pero sabi niya, dapat tipirin nila yung mga yun, baka kasi abutin pa sila ng Martes sa pagkakakulong sa elevator. Pagkalipas ng 4 na oras, naiihi na si Jennifer. Pilit niya pa ring pinipigilan dahil nahihiya siyang gawin yun sa harap ni Guy. Sabi ni Guy, pwede naman siya sa sulok, gamit ang coat niya. Pero tumanggi si Jennifer, kaya nagsuggest si Guy na sa thermos na lang siya umihi.
Pinapikit niya si Guy at tinakpan nito ang tenga niya habang kumakanta pa para hindi marinig. Ayun, nakaihi na rin siya sa wakas. Pagkatapos nun, nagdagdag pa siya ng drawing sa pader ng elevator. Ilang sandali pa, naglaro sila ng game at nagsimula ng magkwentuhan ng mga personal na bagay. Sabi ni Guy, wala raw siyang taong maghahanap sa kanya, kasi sobrang focus siya sa trabaho. Sagot ni Jennifer, ganun din siya. Ibinahagi niya na dapat surpresa sana yung pagpunta niya sa New York para sa isang tao, pero malamang hindi naman siya gusto nitong makita. Doon na naisip ni Guy na panahon na para buksan ang wine. Inabot niya ito kay Jennifer, sabay tagay sila para sa hindi pa sila patay. Makalipas ang ilang oras, abala na sila sa pagguhit ng mukha ng isa't isa, unti-unti na rin silang nagkakalapit. Inamin ni Guy na nakita na niya pala si Jennifer dati sa opisina, pero hindi niya agad sinabi dahil baka isipin nitong stalker siya. Buti na lang, hindi siya napaikan si Jennifer, natawa pa nga siya. Natapos nila ang drawing nila at ipinakita sa isa't isa. Medyo pabiro yung gawa ni Jennifer, habang si Guy naman ay seryoso ang pagkakaguhit. Nagsorry si Jennifer at kinuha na ng picture yung drawing, sabi pa niya, gagawin niya itong profile pic kapag nakalabas sila ng buhay. Napunta ang usapan nila sa pagkain. Gutom na sila pareho, kaya sabi ni Jennifer, iba na lang ang pag-usapan. Nagbanggit si Guy ng kung ano-anong topics, at pumili si Jennifer ng isa, paggawa ng pag-ibig. Tumayo siya, binuksan ang camera, at tinanong si Guy kung saan yung pinaka-wild na lugar na nakipagtalik siya. Medyo nahiya si Guy, kaya si Jennifer muna ang nagkwento. Ikinwento niya yung tungkol sa dati niyang nobyo nung college, at kung paano sila nagtalik sa loob ng library. Nung si Guy na ang turn, hindi pa rin siya komportable magkwento. Sabi ni Jennifer, gawa na lang siya ng kwento kung gusto niya. Kaya ayun, nagsabi si Guy ng kwento tungkol sa isang hot na babae na gustong makipag asterisk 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 sa kanya habang nasa work picnic. Nagkalasingan daw sila, tapos habang nagda-drive siya, nagsimula nang maghubad yung babae. Pero habang nagkukwento si Guy, bigla siyang parang na-awkward. Inamin niya na tinigasan siya sa kwento at napilitan siyang tumigil. Nagsorry siya kay Jennifer dahil feeling niya, lumagpas siya sa limit. Pero sabi ni Jennifer, okay lang. Lumapit si Guy sa kanya, medyo awkward, at hinalikan siya. Unti-unti niyang hinubaran si Jennifer at nagsiping sila sa loob ng elevator. Pagkatapos, sinabi ni Guy na pwede raw siyang ma-in love kay Jennifer. Pero agad na lumayo si Jennifer. Sabi niya, gusto pa rin niyang balikan ang ex niya. Yun talaga ang dahilan kung bakit siya pupunta sa New York, para ayusin ang lahat at subukang muling magsimula. Hindi tulad ni Guy, para kay Jennifer kahit naging masaya ang gabi nila, mas mabuting maging casual lang ito. Kasi para sa kanya, totoo pa rin ang nararamdaman niya para sa ex niya. Hindi siya nagpaligoy-ligoy, diretsahan niyang sinabi kay Guy kung ano ang nararamdaman niya at kung gaano kahalaga yung dating relasyon niya.
Pero si Guy, naniniwalang may koneksyon sila. Sabi pa niya, hindi raw siya karapat-dapat sa ex nito. Dito na nainis si Jennifer. Sabi niya, malinaw na mahal pa rin niya ang ex niya, at pagkalabas nila ng elevator, magpapatuloy lang ang kanya-kanyang buhay nila. Pero si Guy, ayaw pa ring tumigil. Insist pa rin siya na sila ang itinadhana para sa isa't isa. Napaiyak siya habang sinasabing kahit magkasama sila sa loob ng elevator, pakiramdam niya nag-iisa pa rin siya. Biglang may nagbago sa ugali ni Guy, at ramdam na ramdam ni Jennifer yun. Unti-unting lumabas ang totoong pagkatao ni Guy. Inamin niya na nagsinungaling siya tungkol sa trabaho niya, pati pangalan niya hindi totoo. Sabi niya, hindi lang niya napansin si Jennifer, araw-araw niya itong pinapanood sa opisina. Kinuha niya ang phone at ipinakita kay Jennifer ang mga security photos na kinunan niya secretly, kasama pa ang oras at petsa. Meron pa siyang video ni Jennifer habang pumapasok sa elevator nung gabing yun. Nanginig si Jennifer sa takot. Ibinunyag ng lalaki na security guard pala siya sa building. Galit siya dahil pakiramdam niya, walang nakakakita o nagpapansin sa mga taong gaya niya. Hindi raw siya namukha ni Jennifer kahit araw-araw siyang nasa front desk. Sabi pa niya, mas kilala raw niya si Jennifer kaysa sa ex nito. At ang pinakakakagulat, planado lahat ng nangyari sa gabing yun. Kinuha niya ang susi at in-unlock ang elevator. Hindi makapaniwala si Jennifer. Galit na galit siya. Sabi niya, tatawag siya ng pulis at makukulong si Guy. Ayaw ni Guy nun. Kaya bigla niya itong hinawakan at sinaktan. Nagpumiglas si Jennifer at sa kalagitnaan ng sagupaan, nabali niya yung susi ng elevator. Nagpatuloy ang bangayan hanggang sa nahampa niya si Guy gamit ang sapatos niya. Nawalan ito ng malay. Lumapit si Jennifer para tingnan kung buhay pa siya, pero biglang bumangon si Guy at sinaktan siya pabalik. Pareho silang nawalan ng malay sa loob ng elevator. Pagkaraan ng ilang minuto, nagising si Jennifer. Pero gising na rin si Guy. Tinanong niya ito kung bakit niya ginawa ang lahat ng yun. Sagot ni Guy, gusto lang daw niya mailayo si Jennifer sa lahat ng bagay para magkakoneksyon sila. Para sa kanya, hindi lang basta date ang nangyari, kundi parang buong relasyon sa loob ng weekend. Pero si Jennifer, naniniwala na hindi siya makakaligtas, alam niyang may ibang tao na darating. Ang masama, si Guy pala ang nag-take over ng lahat ng shift sa buong weekend, at yung ibang gwardya ay darating pa Martes. Tinanong ni Jennifer kung anong plano niya. Sagot ni Guy, mas gugustuhin pa raw niyang patayin siya kaysa bumalik sa kulungan. Sabi niya, hindi naman daw niya pinilit si Jennifer sa kahit anong bagay. Pero sagot ni Jennifer, "Kinidnap mo ako." Doon na siya napuno ng galit. Pagkalma niya, kinuha niya yung regalo ni Jennifer para sa ex niya, isang shirt at isang box.
Pinasuot pa niya sa sarili yung shirt at pinabuksan kay Jennifer yung laman ng box. Laman nun ay cigars, pati tools tulad ng gunting at lighter. Sinindihan niya ang cigar at patuloy na inasar si Jennifer. Sabi pa niya, sayang, baka kung natanggap lang ng ex ni Jennifer ang mga regalo, nagkaayos pa sila. At sa sobrang kabastusan, binati pa siya ng Happy Valentine's Day. Ilang oras pa ang lumipas. Bigla siyang nagsorry kay Jennifer. Tanong niya, pwede pa raw ba siyang bigyan ng isa pang pagkakataon? Sabi niya, huwag muna sumagot si Jennifer ngayon, pag-isipan na lang daw muna. Napatingin siya sa travel ad na tumatakbo sa screen ng elevator. Sabi niya, mukhang masaya yung magkasama sa ad, at dadalhin daw niya si Jennifer sa resort na yun balang araw. Naiinis siya sa neon light sa elevator na hindi gumagana kaya binasag niya ito gamit ang thermos ni Jennifer. Doon niya napansin na yung mga ilaw pala sa kisame ay napapalitan. Naisip niya, baka pwedeng alisin ang panel at makalabas sila mula roon. Sinubukan niyang buksan gamit ang thermos. Habang ginagawa niya ito, tumayo si Jennifer sa tabi niya. Sabi ni Guy na siya na lang daw ang buhatin ni Jennifer paakyat, at babalikan daw niya ito. Pero si Jennifer, ayaw magtiwala. Mas mabuti raw kung siya na lang ang paakyatin dahil kulang siya sa lakas para buhatin. Sabi niya, baka hindi na siya balikan at tawagan agad ang mga pulis. Pero mautak si Jennifer. Sinabi niya lahat ng gusto marinig ni John, at napaniwala niya ito. Binuhat siya ni John, umakyat siya sa balikat nito, at sa wakas, nakalabas siya sa elevator. Tuwa naman si John. Sinabi pa niya kung nasaan ang hagdanan at pinto, masaya sa akal ang nakatakas na sila. Pero bago umalis, tiningnan siya ni Jennifer, at binigyan ng middle finger. Galit na galit si John. Habang umaakyat si Jennifer papunta sa pinto, si John naman ay gumawa ng paraan para makaakyat din. Tinali niya ang mga damit at inihagis sa beam ng elevator. Habang si Jennifer ay papunta na sa pinto, si John ay paakyat na rin. Sumigaw si Jennifer ng tulong habang binubuksan ang pinto. Pero bigla siyang hinablot ni John at sabay silang nahulog pabalik sa elevator. Pareho silang nawalan ng malay. Pagkagising ni Jennifer, nakita niya ang fire sprinkler sa taas. May naisip siyang plano. Kumuha siya ng cigar at sinindihan ito, sinusubukang i-trigger ang fire alarm. Pero hindi gumana, kaya gumawa siya ng maliit na apoy. Habang napupuno ng usok ang elevator, nagising si John. Agad siyang sinuntok ni Jennifer at nabali ang ilong niya. Naitali niya ito gamit ang piraso ng damit. Sabi ni John, hindi raw mag-a-activate ang fire alarm. Ang mangyayari lang, mababasa sila at baka ma-electrocute pa. Hindi natakot si Jennifer. Tinakat niya si John pabalik at pinilit siyang aminin ang lahat. Binuksan niya ang camera ng phone at nagsimulang mag-record habang sinasabi ang mga nangyari. Tinutok niya ang camera kay John at tinanong ang tunay niyang pangalan.
Sagot ni John, John Dickens. Inamin niya na sinadya niyang ipatigil ang elevator. Pati yung drawing sa pader, siya raw ang gumawa nun. Noong Biyernes, habang hindi siya pinapansin ni Jennifer, ginamit niya ang susi para itigil ang elevator. Tinanggap niya sa harap ng camera na ikulong at kidnapin si Jennifer. Pinilit pa siyang mag-confess sa lahat, pati ang pananakit, mula sa pagbagsak ng ulo niya sa sahig hanggang sa pagbato sa kanya sa pader. Tinanong siya ni Jennifer kung bakit niya ginawa yon. Sabi ni John, gusto lang daw niya ng date. Alam niyang kapag tinawagan niya si Jennifer ng normal, hindi siya papansinin. Kaya gumawa siya ng sariling paraan. Ibinahagi rin ni John kung sino siya noon, dati siyang accountant sa isang malaking kumpanya, isang hotshot. At yung kwento niya tungkol sa babae sa kotse. Totoo raw yun. Pero ang ending, tragic. Hindi lang sila nagkantutan, na aksidente sila. Naka 7 flips ang sasakyan at tumama sa puno. Patay ang babae on the spot. Si John, naka 6 months lang sa kulungan dahil may pera siyang panglabas. Pagkalaya niya, ang tanging trabahong nakuha niya ay bilang security guard at pagkatapos ng ilang buwan, gusto raw niyang maramdaman ulit kung sino siya dati. Kahit sandali lang. Hindi pa rin maintindihan ni Jennifer kung bakit siya ang pinili ni John. Sagot niya, kasi, magaling ka. Dumaan ang weekend. Lunes na, at nakakulong pa rin sila sa elevator. Dumating si Eddie, isa sa mga ibang security guard, at kasama niya ang bago niyang girlfriend. Pinasyal niya ito sa building at nagpunta sila sa rooftop. Habang naghahanap siya kay John, napansin niyang wala ito sa usual spot. Dumiretso siya sa security monitors at doon niya nakita, nandun si John at Jennifer sa elevator, mukhang wala sa sarili. Nagising ang dalawa sa ingay ng radyo ni Eddie. Nagmakaawa si Jennifer na ilabas na sila. Sabi ni Eddie, pupuntahan niya sila at bubuksan ang pinto gamit ang crowbar. Pagdating sa elevator, nabuksan niya ang pinto at gusto nang lumabas ni Jennifer. Pero sabi niya, kailangan daw buksan muna ng buo ang pinto. Habang tumalikod siya, biglang sinaktan siya ni John at nawala ng malay si Jennifer. Nang makita siya ni Eddie, akala niya okay si John. Inabot pa niya ang susi. Sabi ni John, hindi raw gumagana. Kaya si Eddie mismo ang pumasok sa elevator para tumulong. Habang nasa loob na si Eddie, na-stuck siya, at doon niya nakita ang mga kakaibang nangyari. Biglang pinaandar ni John ang elevator, at nahati sa dalawa ang katawan ni Eddie. Grabe! Sinaktan ulit ni John si Jennifer, isinakay sa kotse, at isinilid sa trunk. Pagbalik niya sa loob ng building, itinapon niya ang katawan at damit ni Eddie. Nilinis niya ang sarili, nagbihis ulit ng uniform, at may dalang cigar sa bulsa. Pagbalik niya sa front desk, binura niya lahat ng security footage.
Pero nang magising ang girlfriend ni Eddie, pinatay niya rin ito at itinapon sa elevator. Ngayon, dala niya si Jennifer sa isang liblib na lugar para itapon ang katawan. Binuhusan niya ng gasolina ang dumpster, habang sinasabi kay Jennifer na gusto pa rin niya ito. "Sayang, kung naging tayo lang sana," sabi niya. Pero hindi niya alam. Nagpanggap lang si Jennifer na patay. Habang abala si John sa pagtatapon, binugbog siya ni Jennifer mula sa likod, sumakay sa kotse, at pinaharurot ito palayo. Nang mapansin niya ang sigar sa tray ng kotse, tumigil si Jennifer, umatras siya, at sinagasaan si John. Paglabas niya ng kotse, nakita niyang si John ay nakahandusay sa loob ng dumpster. Sinindihan ni Jennifer ang sigar. At habang naglalakad palayo, ibinato niya ang nagbabagang dulo sa gasolina. Nasunog si John. Buhay pa si Jennifer. At sa wakas, malaya na siya. Wakas.